FYANG kaagad nilayag ang JarFyang, mga ex-housemates magkakasama na.
Phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Marami na nga ang excited ngayong araw, dahil mamaya na nga magaganap ang reunion ng mga housemates ni Kuya. Maaga pa lang din kanina, ay nagsibalik na sa loob ng bahay ni Kuya ang mga ex-housemates para makapaghanda. Samantala doon naman natulog ang Big Four sa P B B House. Very active na rin ngayon sa social media si FYANG na nagbahagi rin ng mixing video nila sa loob ng bahay ni Kuya, maging si Melai Francisco ay ipinasilip rin ang ilan sa mga kaganapan. Kilig na kilig din ang mga fans sa kauna-unahan TikTok video ni FYANG kung saan ay kasama nga nito si Jarren. Layag JarFyang, yan nga ang karamihan sa komento, maging ang mga ex-housemates ay napakomento na rin.
Mo. Konting oras tumatawag ka sa number ko. Alam kong di ka magpa
Panoorin nyo ito mamaya dahil ito ang ipapalabas mamaya at huwag gawin nyo ng two million plus live na live viewers sa atin para talaga namang mabit talaga natin ang ito ang beat sabay-sabay, ito ang beat. <laughs> Iba, iba yun. Pabilis ng pabilis. So, andito na ang ating big winner, ating big four. Mamaya makakausap natin sila live na live.
The Real FYANG Big Winner at I am Sophia Smith kasi namamali kayo ng tag na ako si FYANG, and the Big Four and the Big Three na Bisaya, at Mad Elo Nicolette at Kaisha at Reyna and ang aabangan mamaya, sa hashtag Gen eleven Aba ayos congrats sa team at P B B A B S C B N T V dahil talagang walang makatalo sa two point two million pinagsamang concurrent views sa Live na Live na Big Night kagabi. Sobrang saya ko na napasama ako sa historical viewership na ito, at yan ay dahil sa inyong sumusuporta sa ating mga housemates kaya thank you thank you for the love sa ating mga supporters.